Intramuros Binondo Bridge mga idol, oh. Uh, daan tayo rito. Ito na yung pinaka-shortcut. Galing ka Binondo, pwede ka na suma mag-shortcut diretso rito sa Intramuros. Ano, dami rito mga idol nakatambay. Oh, kasi maganda siya, oh. Ayan. Ayan mga idol. Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Ayan. Ayan sa kabila niya ang Binondo na yan, oh. Ayan. Ayan. Yan naman yung sa kabila na yan, Intramuros na yan, oh. Ayan, yan. Papuntang Intramuros yan. Ayan. Ah. Ayan yung ilog, ilog Pasig. Ayan. Binondo Intramuros Bridge, mga idol. Magandang gabi mga idol. Thank you po ulit sa lahat ng, ng, ng nanonood ng mga video ko at ng mga nag-like. Hanggang sa muli mga idol, maraming salamat. Bye bye.